Kasi hindi na masyado tumutubo. Dito nga banda mga boards, atin ang inahalo-halo itong ating nilagay na patula. Dito nga banda mga boards, naluto na po at handang-handa na po sa ating kakain. So yun, good day, good day mga boards. For today's video, ito na naman ang ipapakita ko sa inyo. For today's video nga pala mga boards, manunungkit tayo ng ating uulamin ngayong umaga. Tayo po'y mangunguha. Yung tinatawag dito sa amin eh patula. Kaya ito ngayon mga boards, kukunin natin, susungkitin natin ang patula na to para may pang-ulam tayo sa umagang ito. Kaya ngayon mga boards, nakuha ko na yung patula. Bali tatlong piraso po ito mga boards. Kaya ngayon, atin na itong babalatan mga boards. Nang sa gayon, ay may maulam tayo ngayong umaga. Ito nga mga boards, banda. Binabalatan ko na at ginagayat itong patula. Masarap ito mga boards kasi fresh na fresh, kakapitas ko pa lang. Sana naman maraming mabubunga ito para araw-araw may maulam kami ng mga anak ko. Kasi nga mga boards, wala, wala kami masyadong ulam dito kaya palaging gulay yung mga inaasahan ko. Kawawa naman yung mga anak ko, panay gulay, pero okay na rin to kasi masustansya at para palakas na katawan nila. Kaya ngayon mga boards, ito, binalatan ko na at ginayat-gayat yung isa pa. Sana naman mga boards, mapansin nyo ko at sana maging mag-like naman kayo o mag-follow sa page ko. Pakishare na rin po ng mga video na ina-upload ko. Sana mga boards, maging maayos lahat ng mga upload ko dito at magkakaroon naman sana. <laughs> Meta, asan ka na? Kaya ngayon ito mga boards, ito ay atin ang iluluto ito mga boards, hugasan muna natin. Kaya agad ko na itong hinugasan at nagayat na rin ng bawang at sibuyas para panggisa. Agad ko na rin hinanda yung kawali mga boards. Ito na po, magluluto na tayo ng ating ulam ngayong umaga, diba? Ito nga mga boards, agad na tayo magigisa ng ating ulam na fresh na fresh na patula. Dito nga banda mga boards, yung mga manok nag-iingay na kasi na siguro naaamoy na nila yung bawang at sibuyas na aking ginisa. Nakaw kayo pag wala akong ulam dito, susunod ko talaga kayo. Humanda kayo mga manok kayo. Ito nga mga boards, at aking ginigisa. Masarap ito mga boards at may umaamoy-amoy pa. O diba? Sarap naman mga boards pagka ganito lagi. Sana may ulam na tayo palagi mga boards. Bandang ito mga boards, nagigisa na tayo. Atin na nga ilalagay yung patula na kinuha natin. Ito na mga boards, ilalagay na. Masarap ito mga boards, masustansya, fresh na fresh. Kakapitas pa lang ng ating patulang ito. Sus, meron pang kasamang mushroom yan mga boards, kaso konti lang. Wala kasi tayo makukuha ngayon ng maraming mushroom kasi hindi na masyado tumutubo. Dito nga banda mga boards, atin ang inahalo-halo itong ating nilagay na patula. Masustansya daw ito at masarap pag lalo na pag nilagyan mo ng pampalasa. O diba mga boards?
Lagyan nga natin ng pampalasa to. O diba? Kailangan naman diba? Para masarap. So gayon nga mga bordz, atin lang tong ititimpla. Para masarap naman pag tumikim lahat ng nakakakain ito. Dito nga banda mga bordz, naluto na po at handang-handa na po sa ating kainan. Kainan na po tayo mga bordz. Almusal na po. Yan lang po mga bordz. Thank you, thank you.